Hi guys. So ngayon kakauwi ko lang talaga ng galing school. So kabihis ko lang talaga. Ano, mga 3:35 na kami nakauwi kasi ano eh, kasi sobrang sobrang lakas ng ulan. Grabe. Nakakaano, sobrang sobrang lakas na gano'n, tapos hindi kami makauwi. Tapos nung maglalakad daw sana kami, biglang lumakas, parang hindi kami papauwi, parang doon kayo patutulugin sa classroom. Hala. Nakakatakot yung classroom kasi daw may paparamdam. So, karon basa ako, basa, basa pa ako ang buhok nga, pangit nga buhok. <laughs> Gulo-gulo na buhok ko. No. So karon diay, murag wala ko'y balak nga mopasok ugma kay wala ko ganahag pasok ba. Kay puro sulat, may kasalanan. Naa pod ko'y sala kay sir. Uy. Uy. Kay kuan man gud nagmay di ako ang kuan ba kay nagpicture man gud mi dito, nagmay di niya. Mauna gipatawag mi ni sir. O di ba? Gipatayo mi didto, ah, gipatawag mi, grabe jud. Nakahiya jud ba? Kita ang dili daw mo tindog kay mo doon daw may kuan lagi guidance. Pero kaya kay ning kuan man ko be honest. Di ba? Be honest ta uy, o sabi di ay. Nya karon daghanay kaayo, daghanay kay sulaton, napay assignment, napay sulatonon nga the hands of the block. Alam niyo naman siguro yun. So mao na, Tapos la babe, babe lang mi didto ah, di man kami magpasaway doon. 'Di ba? So nakakatamad pumasok. Umuulan ngayon, dapat kasi suspended na ang klase. <laughs> Uy, suspended. Wala tayong magawa ngayon, kaya nag-vlog lang tayo ganun. Wala magawa. Grabe, wala magawa. Wala lang talagang gagawa. So, babay na sa inyo. Umuulan na, nasa labas pa ako. Grabe, umuulan dito sa amin. Di ba? Umuulan, nakita niyo naman yun, di ba? Hindi ako yung matawa. So, bye-bye sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Thank you sa inyong pagsuporta sa amo ang channel. Bye-bye.